Overacting! Yan ang reaksyon ni House Speaker Sonny Belmonte sa kagustuhan ng Comelec na pababain sa pwesto ang mga opisyal na hindi di mano nakapagsumite ng wastong SOCE. Pero ayon sa isang eksperto, mukhang napuno na lang daw ang Comelec sa tila pandededma sa batas ng ilang opisyal ng gobyerno. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, para sa isang political analyst, may isang mahalagang mensahe na gustong iparating ang Comelec. Pero ang tanong ngayon, hanggang saan makakarating yung pagbabantang yan ng Comelec? Nagkataong naka-Santa Claus outfit si Comelec Chairman Sixto Brillantes kanina dahil sa kanilang Christmas party, pero sa halip ng mga regalo, utos na bakantehin ang kanilang mga pwesto ang inanunsyo niya sa lampas 400 opisyal ng gobyerno dahil sa hindi pagsusumite o maling Statement of Election Contributions and Expenditures o SOCE.
Magpapasensya lang ho kayo sa amin, pero kami naman eh, wala naman kami magagawa. Sumusunod lang din ho kami sa batas. Ipinatutupad lang namin ang nasa batas. Gusto lang namin pakita na hindi ho sa amin importante kung anong ano, hindi ho, maski na Pasko, kung merong violation sa batas, itutuloy ho namin.
Para kay University of the Philippines Public Administration Professor Leonor Briones, tila raw pagod ng Comelec na dinededma lamang sila ng mga nahalal na opisyal ng gobyerno at gusto raw nitong seryosohin ng mga opisyal ang mga reglamento nito.
It's high time na these regulations be imposed kasi and obeyed, hindi lang imposed but also obeyed. Dahil sanay na sanay na tayo na if we are already in power, we ignore the requirements of the law.
Sa ilalim ng Section 14 ng Republic Act 7166 sa Synchronized Election Act of 1991, dapat mag-file ang isang kandidato o treasurer ng isang political party ng listahan ng kanilang tinanggap na kontribusyon at gastusin ng eleksyon 30 araw pagkatapos ng eleksyon. Dagdag pa rito, walang sino mang makakaupo sa pwesto hanggat hindi pa siya nakakapag-file ng Statement of Expenditure. 20 congressman, 4 na gobernador, isang vice governor, 12 provincial board members, 3 city mayor, 9 na city vice mayor, 47 city councilors, 23 municipal mayor, 26 na municipal vice mayor at 277 na municipal councilors ang binigyan ng utos ng Comelec. Sa ngayon, ipinauubayan ng Comelec ang pagpapatupad ng utos sa Department of Interior and Local Government o DILG at sa Kamara kay House Speaker Sonny Belmonte. Sumulat na ang Comelec sa DILG at Kamara, si Belmonte ang sabi, overacting lamang daw ang Comelec.
I think OA naman yung Comelec. Of the 20, only 3 were alleged not to have filed anything. Only 3.
Ang DILG naman hindi pa raw nababasa ang utos ng Comelec, ipapatupad daw nila kung kaya. Pero sabi ni DILG Secretary Mar Roxas, hindi raw maaaring summary removal, kailangan maghain ng magkakahiwalay na reklamo ang Comelec. Ang palasyo, ipinaubaya na raw ito sa Comelec dahil isa itong independent commission.
Trabaho ng Comelec is to make sure that election laws are observed.
And so I think they're acting upon that mandate. This government will not hesitate to apply the right thing.
Sabi ni Briones, masusubukan din ng utos na ito ang COMELEC at kung seseryosohin nga sila ng mga politiko.
Whether it will be hollow or not depends, one, on the speed with which these candidates comply, and second, kung ano ang findings.
Pero tila nanggaling na rin kay Chairman Brillantes kung hanggang saan ang ibubuga ng utos nilang ito.
Our communication says they have to vacate. Yun naman talaga ang batas eh. Because they have no legitimacy in sitting as incumbent congressman if they have not submitted their SOCE. Kaya lang, kung hindi pa ini-implement ni Speaker, eh, hindi naman namin mapipilit. No?
Jessica, ang COMELEC ay hinihintay na lamang yung formal na tugon din mula sa DILG kung ano yung magagawa nito sa utos nila, Jessica.
Okay, Joseph, clarification lang. Is it a matter na hindi na-meet yung deadline o kasi meron din sinabi na hindi tama yung pag-file nung SOCE?
Both yun, ma'am. Isa ay hindi ka talaga nag-file. Ikalawa ay mali yung pa-final mo na SOCE, no? Yung iba dyan ay hindi sila yung pumirma, may mga abogado na nagpirma on their behalf. Yung iba naman ay mali yung form. So ang sinasabi ng COMELEC dun sa dalawang latter instances na nabanggit natin, pagka ganun yung nangyari ay deemed not file yung SOCE. So parang wala ka ring i-final.
Oh. Pero ano ba yun? Technicalities na mga mali lang, may mga minor na mali, o is it because mali yung computation? Kasi yun yung essence nitong, yun ang point kung bakit kailangan mag-file ng SOCE, di ba? Kasi gustong tignan ng COMELEC kung nag-overspend ba yung kandidato. Is it on the merit ng expenditures or dahil mali nga yung form, mali yung mga pirma, technicalities na tinatawag?
Mukhang sa aspeto pa lamang ito nung pagpa-file, hindi pa tinitingnan ng COMELEC kung tama ba yung mga figures na nilagay dyan. So yung mga sumabit na 422 plus, no, na mga public officials, ayan yung mga dun pa lang sa first step kung nag-file sila or hindi. Ibang ma-issue pa yung kung ano yung makikita nila doon sa final na SOCE ng mga ito, Jessica.
Okay, ano kaya ang posibleng senaryo sa gusot na ito? Kasi yung COMELEC mukhang matigas, no? Pero sabi ng DILG, hindi pwedeng summary removal. Sabi naman ng DILG, OA naman yung, I'm sorry, sabi ng ni Speaker Belmonte, OA naman itong nangyari.
Speaker.
Ano ang posibleng proseso o SOP na gagawin dito sa kasong to?
Well, on the surface, no, parang maganda na may warning na ganito yung COMELEC, no? But kung titingnan natin kung ano ba in terms, no, in real terms, kung ano yung magiging effect nito, parang medyo Hindi masyadong malayo ang mararating. Kausap natin itong isang election expert, no, si Attorney Macalintal Ninasana, kausap namin sila kanina. And tinatanong natin hanggang saan ito. Mukhang ang magagawa lamang ay since remember na yung mga officials na to ay nanunumpa rin sa mga local COMELEC officials, no? Kung may rule na ganito, sana dapat hindi na gumalaw yung sa baba. But then, nangyari na nga't nangyari. So, ang mangyayari na lamang siguro daw, sabi nitong sa Attorney Macalintal, ay magbayad na lamang ng fine yung mga nabanggit ng mga opisyal, Jessica.
Okay, maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.